Hello guys, ngayong araw tayo ay magluluto ng whole chicken at uh, ituturo ko sa inyo paano papasarapin yung ating uh, native na manok. Ito siya guys, talagang sobrang lambot. Tapos yung sabaw niya ay dilaw na dilaw talaga. At samahan nyo ko sa video ito guys at tayo magluluto ng uh, whole chicken. Bali, ang gagawin natin sa native nating manok guys, bali susunugin natin gamit ng ating butane. Yan, para mas lalong mas masarap talaga yung lulutuin natin na manok. Kung wala kayong pangsunog na ganito guys, pwede naman ito sunugin sa inyong mga kalan. Mas masarap kasi ang manok guys pagka sinusunog natin na ganito. Ito yung tradisyon namin sa probinsya, ito yung ginagawa namin. Bago namin lutuin ay sinusunog muna namin yung uh, manok. Bali, papahiran ko ito ng asin guys para uh, mas malinis yung ating manok at para matanggal din yung mga uh, sunog-sunog na part ng manok. Yan yung sa balat niya. Okay, pag natapos na natin, bali maglalagay tayo ng mantika. Ang gagamitin ko sa pagpapalambot ay yung ating pressure cooker. Bali, magigisa ako dito ng luya. Tapos susunod natin yung ating sibuyas. Yan, igisa lang natin. Guys, uh, pa-subscribe naman po sa ating channel guys. At uh, don't forget to click the notification bell para lagi kayo updated sa mga bagong upload natin mga video. At ay lalagay na nga natin yung ating manok. Tapos maglalagay tayo dito ng tanlad, pamintang durog. Tapos maglalagay ako dito ng chicken cube at uh, yung ating patis. Tapos maglalagay tayo dito ng tubig guys. Ayan, para sa ating pagpapalambot. Ayan, takpan lang natin. Ipapalambot natin ito guys ng kahit mga isang oras para siguradong malambot na malambot yung ating manok. At ito na guys, after one hour na pagpapalambot, bago natin buksan ang pressure guys, uh, be careful, dapat malamig na yung ating pressure cooker bago natin ito bubuksan para hindi tayo uh, masabugan. At ito na nga guys, malambot na malambot na yung ating manok. Bali, ililipat ko lang dito sa isang kawali.
Yan, lalagay ko lang dito sa isang kawali guys. Tapos, uh, ibabalik ko yung kanyang sabaw. Yan, tingnan nyo yung sabaw niya guys, talagang dilaw na dilaw. Napakataba talaga tong manok na to. At maglalagay ako dito ng papaya. Yan, lalagyan natin ito ng gulay na papaya. At maglalagay din ako ng siling green. Okay, takpan natin guys at iluluto natin yung ating papaya ng kahit mga twenty minutes. After twenty minutes guys, ito na, kumukulo na. At titimplahan ko ito ng asin. Tapos, konting seasoning powder. Tapos, kaunting vetsin. Yan, talagang masarap na masarap itong niluluto natin guys. Ayan, sabaw pa lang. Ito yung sinasabi nilang sabaw pa lang ulam na. Bali, ilalagay ko na yung ating pechay guys. Hinuli ko na yung ating pechay. Kasi kahit half cook lang naman yung ating pechay guys, mas masarap yung pechay pag uh, hindi siya overcook. Ayan, bali haluin lang natin para mailublob yung ating pechay. At ito nga guys, luto na yung ating native na manok. At uh, kulong-kulo na talaga. Ayan, subukan nyo to guys, napakasarap tong luto na to. At ito na nga guys, uh, ilalagay na natin sa ating malaking bowl. Tapos uh, ilalagay natin yung kanyang sabaw para po sa preparation na ating uh, pananghalian guys. At ito na yung ating manok guys, tignan nyo kung gaano siya kalambot. Ayan, talagang isang hila lang ng hita guys, talagang hiwalay na. Ayan, at yung sabaw pa lang talagang busog na busog na tayo. Okay guys, thank you so much. Maraming salamat sa inyo lahat and God bless all.